Solid ang una kong nakita. Ayun, gitik. Ito na guys, yung pangatlong dive namin. At ito ang pangalawang nagpakita sa akin. Dalawang danggit. Ayun, sapul pareho. Isang pana, dalawang isda. May tapasan dito sa ilalim ng bato. Palabasin ko muna para makita in ulo. Dandahan ng lumalabas. Ayun, sapol. Walang tigil ng palag. Ganito talaga kapag hindi nagigitik. Ops, kupa pa. Parang alanganin pa. Alanganin pa nga. Huwag muna natin kunin. Nabitawan ko pa. Pataguin ko para hindi makita ng mga kasama ko. At ito may surahan. Palabasin ko uli. Tumalikod pa. Labas. Tagal humarap. Ayun, sapul. Mata ang tama. Sa lahat ng surahan, ito ang pinakamasarap. Masarap pa ito sa iniisip ko. At ito, kanuping. Ayun, gitik. Ito, danggit. Dito ako guys nagulat. Kala ko isa lang. Ayun, sapul. Dalawa pala. Magkatabi. Hindi ko napansin yung isa. Oops, lapu-lapo. Ayun, gitik. Sibungin or sono, kung tawagin dito. Mahal raw ito kapag buhay. 1K raw ang kilo kapag buhay. Paano man tayo makakahuli ng buhay nito? Bubugtian para mabungaw.
At dito, parte, may napansin akong malaking surahan sa pinakailalim. Ayun. Hindi tinamaan. Kapos ang pana. Hindi tinatamaan. Ay, bahala ka. Isa pa. Ayun. Tinamaan kaya lang hindi nadala dito sa ibabaw. Bahala ka sa buhay mo. Hanap na lang tayo ng panibago. At ito, kanuping. Ayun, gitik. At ito, may danggit. Ayun, sapol. Danggit bahura. Dalawang klase kasi ang danggit. Surahan, nasa pinakailalim uli. Bali dalawa. Ayun, gitik. Tanggalin ko muna sa pana. Kasa uli. Tumago. Palabasin ko. Ayan, unti-unti nang umaatras. Ayun, sapul. Nadagdagan ang surahan na, masarap ihawin. Pag kami na uumay na sa inihaw, nasigang kami. Masarap ang ganitong surahan sa sinigang. Oy, balatan! Estimatein natin kung mabig na. Alanganin. Medium lang ito. Hanap ulit tayo, baka may kasama pa. Ops, balatan pa. Ano raw kung big na? Parang alanganin pa rin. Sabagay, kwartang linaw na ito. Ops, balatan uli. Aba, sunod-sunod ng balatan dito. Magkakapareho lang ng ukat. Sabagay, bayaran baga ng 200, kwartang linaw na. At ito, kanuping, buntot lang ang kita. Ayon, sapul. Madalang ang isda dito sa pangatlong dive. Kaya lang, magagandang klase naman. At ito, kanuping pa. Ayun, gitik! May isa pa. Tanggalin ko muna sa pana itong isda. Kasa muna. Ayun, sapul. Maganda at dalawang sunod na kanuping. Damputin ko na itong isa.
Kanuping pa. Ayun, sapul sa mata. At kanuping pa uli. Ayun, gitik. Thank you Lord at sunod-sunod ang kanuping. Ops, balatan. Alanganin pa rin ito. Iisa lang ang sukat ng balatan dito sa pangatlong dive. Medium. 200 din. At ito may alatan. Tumago. Labas na. Ayun, sapol. Mahilig talagang tumago ang mga alatan. Ito may pulang isda. Maya-maya. Ayun, gitik. Ito ang pinakamasarap isigang. Maya-maya. Mas masarap pa sa iniisip ko. At ito may danggit bahura. Ayun, sapol. Ayos na ang pangatlong dive na ito. Nagsunod-sunod ang balatan at nagsunod-sunod rin ang kanuping. Oy, lapu-lapo. Ayun, gitik. Baraka or ugapo kung tawagin dito. At ito may isa pa. Tanggalin ko muna sa pana itong lapu-lapo. Malaki itong isa. Kasamuna. Ayun, sapol. Lapu-lapo, baraka or ugapo kung tawagin dito. Awan ko dyan sa lugar ninyo kung anong tawag sa ganitong lapu-lapo. Ops, may lapu-lapo pa. Sibungin or sono. Ayun, sapol. Maganda sana ang buhay nito. Kaya alam paano natin tulihin ang buhay. Yung hindi pinapana. Yan, bubugtian para mabungaw. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan guys, ayos pa man ang pangatlong dive. At nakabalatan pa. Ilang balatan na? Apat. Sa akin, apat na siguro ito.
Apat na nga yan. Si Robinson, dalawa.
Dalawa.
Bali, 10 ang nadagdag. Buti na lang at nakakabalatan lagi. At ayan, puno na yung malaking kahon. Isang puno sa kahon na ito, 80 kilos. At matabi na rin kami sa isla. Oras alas 3. Yan guys, good morning sa inyong lahat. At ito, pinipili na yung huli kagabi.
Yung buhayang ito. Ano ito?
Buhaya. May buhaya pala sa dagat.
Andito kami sa tapat ng baryo.
Kung mga five. Ay, matagal. Ay, duwaga kayo nagagawin doon tayo.
Balik ka dyan, sa mga
<laughs>
Bumalik ka dyan.
Ate, ipatayo ko ang itan nila. Babagasuwakan.
Wala ka man dyan, dyan,
Ah.
Papa, oh.
Ito guys, yung kita namin kagabi.
Sa bangka?
4,651.
Ano pa sa bangka?
Thank you Lord, at may panibago naman kami pandardugtong.
Galon. Hindi na, mamaya na.
Oh!
Mamaya na, nasa baba na.